Isang milyong pisong pabuya ang alok ng isang babae para maibalik sa kanya ang maletang naiwan sa N A I A Terminal three. Laman nito ang mga alahas, sapatos at bag na aabot sa fifty million pesos ang halaga. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Mga kumikinang at naglalakihang singsing, relo at mga hikaw na tadtad ng diamante at Hermes bag na kasing mahal ng dalawang luxury vehicles. Ilan lang yan sa mga natangay mula sa cosmetic manufacturer na si Maricor Flores. Dumulog sa programang Wanted sa radyo si Maricor. Kwento niya, October one pa natangay ang kanyang gamit na aabot sa fifty million pesos ang halaga. Pero hanggang ngayon ay walang usad ang kanyang kaso na inilapit sa airport police ng N A I A. Sa kuha ng C C T V sa Bay four Terminal three, makikita si Maricor at kanyang assistant na lumapit sa dumating na S U V. Dali-daling sumakay si Maricor at iniwan ang hila-hilang maleta sa pag-aakalang kukunin ito ng kanyang driver.
Nagkaroon lang na misconfusion sa amin ng driver ko kasi all the while, normally kasi sa amin is ako talaga yung kukuhanin niya and then pagbubukas ng pintuan. But nakita ko kasi siya, ah, nakita ko na siyang papunta sa akin. So, iniwan ko na yung bag. Ah, knowing na dadalhin niya yung bag, isasakay na sa sasakyan. Inikutan niya yung staff ko kasi baka siguro iniisip niya mas madaming dala.
Tuliro at nagmamadali rin noon si Maricor dahil papunta siya ng Maynila para puntahan ang amang may sakit.
Somewhat nag-hysterical na ako kasi parang sabi ko, everything is there. Yun yung paulit-ulit ko na sinasabi dun sa, sa ano, sa staff ko and dun sa driver ko na ah, umiyak na ako actually. The reason why I'm rushing to ride the car is because I want to go to Asian Hospital because yung daddy ko is nasa I C U. And uh, day before that kasi sinasabi na nila na he's due for uh, intubation. So kailangan ko siya makita bago siya ma-intubate. Oo, so parang I'm, I'm really ano na rin, parang drained and at the same time parang you're overthinking already.
Nang makaalis ang sasakyan ni Maricor at ang mga pasahero sa paligid, isang lalaki ang lumapit at umupo sa naiwang maleta. Nagpalinga-linga ang lalaki. Ilang saglit pa, sinakay niya ang bag sa hila-hilang trolley. Umupo pa ulit ang lalaki bago raw tuluyang naglakad palayo dala ang maleta. Malaking kawalan kay Flores ang mga alahas at gamit na nanakaw, lalo't malaki ng bill ng kanyang ama na nasa I C U pa rin. Handa silang magbigay ng isang milyong pisong pabuya sa makakapagturo sa kumuha ng maleta.
It is a reward that we will give to somebody who can provide us information that would lead to the successful apprehension and uh, arrest of that person and of course recovery of the out of the goodness of the heart of my client, si Maricor. Wag lang kulang ha. Pag binalik, bibigyan niya pa ng isang milyon yung tao.
Patuloy na inaalam ngayon ng airport police ang pagkakilanlan ng salarin. Ang N B I naman maglalabas ng enhanced copy ng litrato ng suspect para mas mabilis siyang matunton. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.